Sa isang iglap mo, ayos na ako. Natuli ko ang bibi ng papa ko. Makapango ka wagas, ah. Ha? Kala mo naman pogi-pogi mo, ah. Kakanta si Daddy eh, tapos sabihan mo pango. Pogi ikaw, ay? Ha? Pogi ikaw? Ha? Kala mo pogi ikaw, ha? Bakit pogi ikaw? Hmm? Bakit pogi ikaw na, Kay? Ha? Ay, bakit pogi na gid ikaw, ay? Ha? Pogi-pogi gid ikaw sarili mo, ay? Hmm?
Ow.
It's yummy. Ba, lalaban pa.
No, you go. I
Hello guys, it's coffee time. Actually, it's 12:53 in the morning. No, not morning, in the afternoon. So that's my coffee time. Ano na-slice sa mas bugay ng Diyos?
Hindi ah, bibigyan ko ng milk. Pinapainitan ko na. Stage ko. Bye! Mag-cellphone muna ah. Eh? Oh, drink mo muna ito ng cellphone. Ah, tama na muna yan. Roy! Roy, I think doon pa rin sila natulog kagabi. Hindi man naka-lock. Hindi man naka-lock ang room. Ni-lock ko lang ngayon. Doon pa rin yata sila natulog.
Ah, wala nang gamit doon.
Meron pa, wala nang gamit, pero may iwan lang siguro. Wala nang gamit, pero baka doon sila natulog, hindi naka-lock.
Ano, malinis yun, hindi?
Malinis naman. Sabi, magulo lang. Yung bed, iniwan nilang ano lang. Malinis.
Nagma-mop sila, nag-aano kasi kailangan nilang. Iba-iba siya doon sa totoo eh, kasi wala siyang tiris, di ba? Yun, nabuksan naman nila lagi yun. Magkape na.
Timpla mo ako ng kape. Aaliw sa usok at beer lang ang kasama.
Finish na, nak! Yung milk mo, nak! Finish mo, dali! Ah, hindi naman pininis ni Bibi.
Laging ganito.
Lilimutan ka.
Oh, may naiwan na baraha.
Nang tanda ko pa noon, tayo'y namamasyal. Pasulyap lang sa iba, yung una kong sinampal. Sa kasisilos mo ay. Thank you.
Welcome.
Nakita pa namin si Ninang niya.
Saan?
Nag-pick up niya sa <laughs> ano,
Saan?
Sa Jack in the Box.
<laughs> Bakit nagdaan kayo doon?
Hindi ah, doon naman talaga kami dadaan eh.
Nakita kayo.
Hinabol namin. Pasakay na siya eh.
Ah. Pinabless mo dapat ah.
Yeah.
Para masanay siya.
Kiniss niya. Si Pepperoni, takot pa eh. Tapos nung nakilala niya, amo niya.
Pepperoni?
Yeah.
<laughs> Kilala niya? Kilala pa siya ni Pepperoni?
Kilala?
Oo. Ang sabi niya kay Pepperoni?
Nung una takot eh. Tapos
Ang sabi niya kay Pepperoni? Natuwa siya, nakita niya.
Tapos nung ano na, Sabi niya, bagong gupit.
Hindi pa tapos ng gupit. Tuwa yun, kay ginlakad yung aso. Sipag niya mag ano, no? Magdurdas, ano? Eh, bakit ikaw, Roy? Hindi ka gadurdas? Masisira na, oh. Ano? Pwede na kaya ito pantanim?
Wala na, hindi mo na pwede matanim yan.
Hindi, para sa next year. Para sa next year baga. Gusto ko magtanim ng ganito, ampalaya, pati mga patola. Gusto ko yun. Kaya lang, hindi makadala ng buto, ano? Pwede din, di naman hindi nabuklat yun eh. Patola sana. Gusto ko magtanim ng patola. Next time, maghanap ako ng pantanim. Palaya.
Bebe, drink your milk, anak. Stop na yan phone, anak. Coming na yung aking ano, ABC chart. Kailangan na tayo mag-ano, mag-learning na ikaw talaga. Binili na kita ng mga ano mo, madami na yon. Hindi ka na nagtitrace. Bili ako ng bagong ano nun eh. Yung pang-trace baga. Para nabubura. Hindi ko alam saan yung nilagay yun. Kaya naman tong anak mo eh. Sa una lang gusto, mga binibili.
Swerte nila, oh. Bahay na dati ganyan, tapos napalitan ng ganyan, oh.
Sa Sabado na daw, Roy, yung ano, Roy. Paano yun, Roy? Ang alam ko pag binyag at hindi na kasi minor ang ninang, hindi pwede ano, sa amin. Sa Katoliko. Sarap ito, kahit ampalaya lang.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Lord kasi po ito po ang buhay namin kung nagkaroon po kami ng magandang tahanan. At nagpapasalamat din po ako kay Kuya Alvin kasi po kung wala po si Kuya Alvin, di po malilipat si Ate Julie sa inyo po. And nagpapasalamat din po ako sa mga viewers and sponsor po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Naway po hindi po kayo
Kay
Tatay Dong kasi po, nang dahil po sa kanila, nagkaroon po kami ng magandang tahanan. Kahit po wala po si Ate Naging sponsor, pinabahayan mo po pa rin kami. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dati po, natatakot po kami tuwing umaga po kasi po nabaha po sa bahay namin noon. At nagtutuluan na rin po. Ngayon po, hindi na po kami natatakot kasi po kapag umuulan po kasi may magandang tahanan na po kami at hindi na rin po nagbabaha sa bahay namin.
Bahay nila, garay-garay na.
Good afternoon po.
Kaya ang dami ng kabahayan ng Kalingap.
Nagagalak po ako na makita kayong lahat na
Oh, ang puputi nila, oh. Ang pangit lang ang pustiso niya. Kalabas sa gilasit.
Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil sa kanyang kabutihan at patuloy na paggabay sa
Siya ang first counselor sa SK.
Upang maisakatuparan ang matagal na naming pangarap na magkaroon ng maayos na bahay at business. Salamat po. Salamat sa Panginoon at sa pamamagitan nila, tinupad ko ang aking pangarap. Taos-puso rin po ang aming pasasalamat sa guard ng aming school na si Kuya Alvin, na naging daan upang makilala kami ni Kuya Alvin. At salamat din po, Kuya Alvin, at siya rin po ang naging daan upang makilala po namin si Kuya Rab. At yun nga po, grabe po yung, hindi ko po ina-expect yung pagtulong na gagawin ni Lord sa pamamagitan ni Kuya Alvin at ni Kuya Rab. Kaya maraming salamat po sa buhay niyo. Kuya Rab, lubos po kaming nagpapasalamat sa iyo. Kasi po sa pamamagitan mo po, grabe po yung saya na natatanggap po namin at nararanasan ngayon. Kumbaga po yung dati po naming buhay, grabe po yung pagbabago. Hindi lang po sa bahay po, hindi lang po sa bahay po kami natulungan, kundi po nagkaroon po kami ng pag-asa na lumaban po ulit. Kaya maraming maraming salamat po. At gusto ko rin pong masalamatan po si Ate Jack kasi
Guys, this is my coffee time. Just around 1:06 in the afternoon. Woke up just like 10:30 and then go a little bit exercise.
Nak, your Animal is everywhere. You have to put away in the bucket. Dali. Para hindi mag-spread yung mga toys mo, nak. Put away, dali. That's from Ninang. You have to keep it. Now take care the toy. Pag hindi mo inaayos yung mga toy mo, hindi ka na bibigyan ni Ninang. Sige ka. Did you see Ninang? Did you see Ninang today? Did you bless? Sipag-sipag ni Ninang mo mag-DoorDash. Lapit na ang bakasyon nila.
Guys, this is my coffee time. Just around 1:06 in the afternoon. Woke up just like 10:30 and then go a little bit exercise.
Nak, your Animal is everywhere. You have to put away in the bucket. Dali. Para hindi mag-spread yung mga toys mo, nak. Put away, dali. That's from Ninang. You have to keep it. Now take care the toy. Pag hindi mo inaayos yung mga toy mo, hindi ka na bibigyan ni Ninang. Sige ka. Did you see Ninang? Did you see Ninang today? Did you bless? Sipag-sipag ni Ninang mo mag-DoorDash. Lapit na ang bakasyon nila.
Saan na yung box na kinuha mo dyan, Roy? May kinuha ka talaga eh. Doon yung mga pinagsama-sama kong figurines na mga Japanese. Hinahanap ko doon. Hinahanap ko eh. Kuhain ko nga ito sa kabila.
Tapusin
Ko kaya yung angel na. Tapusin ko kaya yung, kailangan ko matapos yung angel na ginawa ko.
Bakit, bakit ba sa akin ba'y
Hindi ako makarinig eh.
Bakit, bakit ba akong nag-iisa? Kahit anong kaya, wala pa rin kwenta kita. Aaliw sa usok at beer lang ang kasama. Gusto pang laging ganito, malilimutan ka.
Kaunti na pala ang
Tanda ko pa noong tayo'y namamasyal. Sa sulyap mo sa iba, bigla na akong sinampal. Sa kasiselos nga'y lalong minahal kita. Subalit nasaan ka na, sumama sa iba. Bakit, bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Bakit, bakit ba nag-iisa? Kahit anong kinakaya, wala pa rin kwenta kita. Bakit, bakit ba mo Bakit, bakit ba di mo nag-iisa? Kahit anong kinakaya, wala pa rin kwenta, pangit ka. Hindi mo ba alam na ako'y nasasaktan? Kita kitang ibang kakwentuhan. Nais kong malaman mo na ako'y nandito. At pagsapit ng gabi, eto ka sa aking tabi. Sa pag-ibig mo, di ako nagsisisi. At paggising sa umaga, ikaw ang nakikita. Sa akin ay
Last na.
Kung darating man ang isang araw, di rin nalilisan ng matanaw. Tigil sa pag-ikot ng mundo. Dahil wala ka sa piling ko. Ano? Ano? Sarado ang ano ngayon eh. Ang port, sarado. Plunder siguro, mag-plunder tayo kung gusto mo.
Wala tao doon pala ngayon, sarado? Bakit sila? Hindi pa rin nakukuha sa
Oo, magastos. Kailangan ko mag-spray ng ano, ng pang-bedbug.
Kaya ano, para basa ng mga gamit ni Wendy. Wala, hindi naman niya aanuhin na.
Wala na pala, it's empty. Alright guys, thank you so much for watching. So, see you next time. So keep watching. Maybe next time I'm gonna give Amazon gift card worth of $50. So thank you so much once again. Thank you. Bye.